Sabihin mo sa katabi mo, kompleto mo na. Palakpakan natin, kompleto na ang simbang gabi. Nakompleto na po ba ng lahat? Sino ang nakasyam? Taas ang kamay. Ayan. Sa mga nakakawalo pa lang, meron pa pong isa mamaya. Sakto, makakahabol pa kayo. Pero makailan ka man, kung una mo man ngayon, kung siyam mo ngayon, kung walo at magsasyam ka mamaya, pito, anim, at kung saan ka mang yugto ng Misa de Gallo, sabihin mo pa rin sa katabi mo, congratulations. Dahil pinaghandaan mo, tunay, ang mangyayari mamayang gabi, bukas, ang Pasko ng pagsilang ng ating Panginoon. Amen. Palakpakan mo ang pagsilang. Ano po ba ang itinuturo sa atin? At sakto, pinakamaiksi nga naman na ikaapat na linggo, ikaapat na araw na nga lang siguro dahil hanggang ngayon lang po yung pagsisindi ng kandila. Bukas, Pasko na. Mamayang gabi nga lang ay ipagdiriwang na ang Pasko. At bumalik muli tayo sa kwento ni Inang Maria ng pagpapahayag ng anghel ng mabuting balita. Ano nga po ang nais iparating sa atin ng Diyos, sa iyo, sa madaling araw na ito? Halina at bigyan muli tayo ng Panginoon ng mga aral para sa ating pananampalataya. Tatlong salita po ang gusto kong pakatandaan po natin. Una ay ang salitang alpas. Pakiulit nga po. Pangalawa ay ang salitang aruga. Panghuli ay ang napakagandang salitang aginaldo. Ano po yung una? Ano yung pangalawa? Panghuli. Yung huli, yung mga iba hindi na umabot sa aginaldo, nakapikit na agad talaga eh.
Una po ay ang malalim na salitang alpas. Madalang nating gamitin itong salitang ito. Madalang, pero parang ang dating ay palampasin mo na. Pero ang salitang alpas ay pagpapaalala na oo, ikaw magpapaubaya, pero ikaw mismo din ay may gagawin. Dahil ang mga madaling araw na ito ng Misa de Gallo ay ang iyong pag-alpas mula sa dati para sa ngayon. Lumaya ka ng lubusan. Amen. Sabihin mo sa katabi mong inaantok, hindi ka napipilitan. Yon ang ginawa ng Inang Maria. Hindi pilit. Mahalata mo naman kung pilit na pilit eh. Mahalata mo naman talaga kung nandito yan para sa sarili niya lang. Ang ingay, ang likot, ang kulit. Buti na naman kung bata ka talaga, maiintindihan ko. Pero natutuwa nga ako kahit yung mga bata, ang kulit-kulit na mga yan, pero pag nasa simbahan, may pagpipigil, may pag-aalpas, may pagpupumiglas. Pero hinahayaang lumaya siya sa piling ng Diyos. Gaya nga ng sinasabi namin, hindi naman talaga naintindihang lubusan ng Inang Maria nung sinabi sa kanya, napakabata, napakahina, napakadami pang pwedeng magawa. Pero noong sinabi sa kanya ng paulit-ulit at mayroong lambing galing sa Diyos, na mayroong pag-unawa na paulit-ulit sinisiguro, huwag kang matakot, ika'y kalugod-lugod sa Diyos. Ipadadala at marami pang maaring mangyari. Hindi ba? Katulad mo rin na pabalik-balik ng madaling araw, umaasa, pero sigurado ka, may mangyayari at nangyayari na nga sa iyo. Amen. Mga minamahal, halina sa paglaya para sumunod kay Kristo. Lumaya sa Panginoon. Amen. Sabihin mo ulit yon, malaya ako. Palakpakan mo ang pag-alpas ng iyong buhay.
Pangalawa, ang malaya mong gagawin para sa Panginoon, mapapansin mo ito ay bigay sa iyo, subalit ikaw din ay makakaramdam ng pag-aaruga sa pamamagitan mo at sa iyong kapwa. Natutunan mong alagaan ang sarili mo. Natutunan mong ayusin ang sarili mo. Bagamat may mga pagkakataon na hindi ka masyadong nagising ng maayos, hindi ka handa at hanggang ngayon mukhang patulog ka pa rin ang itsura mo. At mukhang matutulog ka na nga lang ulit, iyo. Iyang-iya naman ako sa suot mo sa susuot ko. Pero naka-shorts lang ako siguro ako sa loob, no? Pero yan ang pag-aalaga na mapapaalala natin sa isa't isa. Yan ang pag-aaruga na mapapakilala natin sa bawat nagsisimba. Alagaan, arugain. At mararamdaman mo nga pagdating ng Pasko. At maya-maya nga lang gabi, nais mong hagkan ang Panginoong Hesukristo. Aalagaan ka ng Diyos. Alam niya ang sakripisyo mo. Amen. Sabi mo sa katabi mo yan, aalagaan ka sa sakripisyo mo. Lakasan mo yun, sakripisyo. Palakpakan mo ang iba't iba mong sakripisyo. Isa po sa biyaya natin ngayong Pasko at sa mga iba't iba pa nating mga pagdiriwang, ang ating mahal na obispo ay madalas na bisita dito sa ating parokya. Nag-viral pa nga kamakailan si Bishop sa kanyang napakakulit na joke. No? Alam niyo po ba yung joke ni Bishop? Hindi niyo pa? Sabi niya na sa atin dito yun, di ba? Yung may apelyido. Siya lang ang may apelyido daw sa Bible. Hindi niyo maalam? Oo, ang apelyido ni Mary, di ba? Merry Christmas, di ba? Nag-viral si Bishop. Eh, minsan mabisit. Hindi ko na po alam kung ano yung uh, panahon. Hindi, hindi sigur, sigurado hindi po yun isa sa mga simbang gabi. Isang pagbisita niya po dito sa atin, ah, nagmisa po siya sa isa sa ating pamayanan. Pero ang pakasabi po sa amin ay magmimisa lang siya at hindi na siya kakain.
Nalimutan ko na pag ganun pala, pag ganun dapat, pag may bisita ka, may nakahanda ka pa rin pagkain dyan. Eh nawala na sa sobrang daming ginagawa. So bumisita si Bishop, nagdarasal siya, eh medyo nagtagal ang ating mahal na obispo. Tapos, tumagal ng tumagal dahil ang dami nagpapapicture sa kanya. So naintindihan ko, medyo napagod siya ng konti. Pagdating niya sa kumbento, nagbihis siya, at sa pagbibihis niya, biglang nagtanong si Bishop, may pagkain ba? Lumingon po ako sa mesa natin. Tinignan ko kung may tira-tira. Sumipat ako. Kanin lang. May nakita akong box ng pizza. Angels. Yun. Sabi mo sa katabi mo, Angels Pizza. Sarap na. Binuksan ko yung Angel's Pizza. May tatlong slice. May isang libong langgam. Hindi ko na sinabi kay Bishop, Bishop, langgam, gusto mo? Tapos sabi ko na, kailangan ko sabihin sa Bishop, wala po kaming nakahanda. Alam mo, naliit ako. Pero ang ating mahal na obispo, ah talaga, wala kang nakahanda. Ayos lang yun. Ang mahalaga, nagpunta at nagkita-kita. Pero mauna na ako ah. Doon na lang ako babiyahe at nagugutom na ako sa daanan. Doon na lang ako. Doon sa kung merong handaan. Naiintindihan ng Panginoon, minsan hindi tayo handa. Amen. Pero sa mga ganung kataon, hayaan mo naman na siya ang hayaan mo naman na siya ang manatili sa iyong pag-aaruga. May mga hindi ka kayang gawin. Ayos lang. Amen. Sabi mo sa katabi mo, ayos lang. Pero huwag kang susuko.
Gaya nga ng napakagandang unang awit kanina, gumising ka muna. Amen. Sabihin mo sa katabi mo yan, gumising ka. Asan mo? Gumising ka. Pastol, pastol, gumising. Palakpakan mo ang iyong paggising. Kasi pag hindi na yan gumigising, delikado. Aarugain. Dahil nais nating makita. Katulad ng nadama ng Inang Maria at kanyang nabanggit, ako'y alipin ng Panginoon, lahat ng ito kaloob galing sa Diyos. Sabihin mo sa katabi mo, aginaldo ko. Nasaan ang aginaldo mo? Di ba? Kaya masaya ito eh. Dahil alam mong may tatanggapin ka pa rin kahit papaano. Sabi nga ng isang meme ngayon, di ba? Nako, inaanak, wala mo nang regalo si Ninang. Kapag meron ng ninong, saka magre-regalo si Ninang. May mga may wish dito na magkaroon ng kapartner si Ninang. May mga wish dito na gusto magkapartner si Ninong. Pero ang pinakamagandang aginaldo, nasanay ka kay Kristo. At ang mga kahilingan natin, hitik na hitik na para sa Pasko. Ang mga bunga ay dadagdagan pa ng isa, dalawa, tatlo. Namumunga na ang ating puno ng kahilingan, pero ang lahat ng iyan, alay pa rin natin dahil kinalaunan ang pinakaaginaldo, tulad ng natutunan ng Mariang ating ina, ay siya'y hindi pababayaan dahil walang imposible sa Diyos. Amen. Gagawin niya ang lahat sa grasya ng Ama.
Sa paglisan ng anghel sa katayuan ng Ebanghelyo ngayong huling linggo ng Adbyento, nakuha na ni Maria ang punto sa abot ng kanyang pang-uunawa na ang lahat ng ito ay dahil minamahal siya ng Diyos. At kapag ika'y inibig, kapag ika'y ninais, lalo na ng Diyos, bagamat may mga aayaw sa iyo na iba, babalik ka pa rin sa nais ng pagmamahal. Hindi na yon mawawala kailanman. Amen. Sabi mo sa katabi mo, napili ka ng Diyos. Mabubunot ka rin. Palakpakan mo ang pagpili sa iyo ng Panginoon. Kompleto na ang iyong Misa de Gallo. Amen. Halina, salamat sa Inang Maria. Maging malaya, paalpasin ang Paskong ito. Halina, arugain ng mga natutunan natin. Narito na ang Pasko. Salamat po sa napakadaming regalo, pero ikaw ang aming tunay na aginaldo. Batiin mo na nga ang katabi mo ng Merry Christmas. Pakiulit nga po, Alpas, Aruga, Aginaldo. Palakpakan mo ang Panginoon.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Mga kaparokya, mag-like at subscribe na po sa ating official YouTube channel, w w w dot youtube dot com slash h f p roxas, at i-follow na ang ating Facebook page, w w w dot facebook dot com slash h f p roxas. Maraming salamat po mga kaparokya!